Nagkasagutan sa pagdinig ng House Committee on Appropriations sina Budget Secretary Butch Abad at ACT Party List Congressman Antonio Tinio. Kaugnay ito ng panukalang itaas ang sahod ng mga empleyado ng gobyerno. Ayon kay Tinio, hindi makatuwiran na paboran ang mahigit 200% salary increase ng presidente, samantalang matagal na raw nilang hinihiling ang dagdag sahod para sa iba pang mga kawani o empleyado gaya ng mga teacher. May report si Tina Panganiban Perez.
Yan ang sigaw ng ilang guro sa gitna ng pagdinig ng House Committee on Appropriations kanina kaugnay sa House Bill No. 6268, ang panukalang batas na magtataas sa sahod ng mga empleyado ng pamahalaan. Sa pagdinig, nagkasagutan sina Budget Secretary Florencio Abad at ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio. Ayon kay Budget Secretary Abad, 45% na mas mababa on average ang sahod ng mga nasa gobyerno kumpara sa mga nasa pribadong sektor. Ang Pangulo raw sumasahod ng 120,000 pesos kada buwan na ang katapat sa pribadong sektor, isang operations o information technology manager. Wala rin bonus ang Pangulo at Vice Presidente. Kaya sa panukala, magiging 388,096 pesos ang magiging sweldo ng Pangulo. Ayon sa ACT Teachers Party List, mahigit 200% ang salary increase sa Pangulo. Ang Vice Presidente, nasa 108,000 pesos ang sweldo, itataas sa mahigit 307,000 pesos, katumbas halos ng 200% na salary increase. Pero ang mga Teacher 1 at Nurse 1, nasa 18,549 pesos ang sweldo ngayon, na gagawing 20,754 pesos o 11.89% increase.
24 pesos isang araw ang dinagdag sa sahod namin. Kaming mga teachers, 3 taon kaming naghintay na madagdagan ang sahod namin. Samantalang yung mga opisyales namin, ang lalaki ng taas ng sahod.
11.89% is only the salary increase. If you include the 14th month pay, that's 8%. So you have to add 8% there, and that's almost about 20%. If you include the performance-based bonus, that's about 10%. So you're talking about 30%. Ilagay naman natin, Tonchi, sa
Well, this is not wrong.
katotohanan.
This is precise and factually correct. Ang sinasabi po natin, salary increases.
Nagkatalo rin ng sabihin ng DBM na 89% ng 226 billion pesos na mapupunta sa dagdag sahod ng mga nasa gobyerno sa loob ng 4 na taon ay para sa mga mas mabababang salary grade.
89% of the total budget for salary increase will go to the lower salary grades because they Because of sheer numbers, they make up the vast bulk of the 1.5 million government personnel. So natural, yung pinakamalaking portion will be for them. And in fact, you could
That's not correct, Mr. Chairman, because the base pay already of those in the salary grades 11, 12, and 13 are already very high. They're in fact twice the market rates.
Sa lahat ng dumalo sa pagdinig, si Tinio lang ang bumoto kontra sa panukala. Dahil barya lang daw ang bigay na aumento sa kanila, pinagbabato ng barya ng ilang guro ang seal ng Kamara sa kanilang protesta ngayong hapon. Tina Panganiban Perez, GMA News.